Magandang araw po, si Doc Willie po to. Ngayong araw, tuturuan ko kayo paano maghuhugas ng kamay. Dapat maghugas tayo ng kamay bago kumain, pagkatapos kumain, pagkatapos gumamit ng banyo, kailangan maghuhugas tayo ng kamay. Kahit ang tingin natin malinis yung kamay natin, hindi natin masasabi kasi itong mga mikrobyo, hindi po natin nakikita to, invisible. So, posibleng maraming milyong-milyong bacteria sa ating kamay. So, ganito ang tamang paghugas ng kamay. Kailangan nyo ng sabon at tubig. Okay? Tapos, ang unang step ay siyempre, huhugasan natin ang harap dito, sa harap ng kamay. Pero ibang kababayan natin, pagkahugas ng harap ay humihinto na. Mali po. Yan ang first step. Ang second step ay ito sa likod ng kamay natin. Yan. Lagi ito nakakaligtaan. Yan ang step two. Ito sa likod ng kamay. Ang step three sa likod ng mga daliri. Ito pwedeng madumi yan. Sa kaliwang kamay. Yan, kabaliktaran. Ang step four, itong mga daliri natin, posibleng may mga dumi yan, lilinisin din natin. Yan, lilinisin natin kabilaan. So, mas matagal tayo naghuhugas kamay, pwede pa ulit-ulit ay mas maganda po. Ngayon, kung may oras pa o kung naka-short sleeves kayo, pwede hanggang braso ang paghugas ng kamay. Pagkatapos ay babanlawan natin maigi. Yan, nakabanlaw. Okay. Tapos, itutuyo natin sa malinis na tuwalya. Okay? Lagi natin pag-iingatan kung saan tayo humahawak kasi alam natin kailangan malinis ang kamay para iwas po sa sakit. Sana po nakatulong ako sa araw na to.